君の虜になってしまえばいい。
Hello mga momshie! Welcome back again sa aking YouTube channel. Ngayon mga momshie ay isi-share ko po sa inyo kung paano po gumagaling ang anak ko sa kanyang ubo at sipon at minsan may kasama pang hika kasi yung anak ko mga momshie may hika po talaga yon simula ng pagkabata. Ngayon, seven years old na siya, sinusumpong pa din siya paminsan-minsan ng hika at ubo. Ganon. Dati po, madalas lagi kami nasa doktor niya. Parang every month or every two months, bumabalik kami sa doktor niya kasi hinihika siya, inuubo siya. Tapos, naawa na po ako sa anak ko kasi ayaw niya na uminom ng gamot. Tapos, syempre, di ba, tayo mga mamshi, napapagod na rin tayo na palagi na lang nagpapainom ng gamot, palagi na lang nagbabantay ng oras, palagi na lang natin uutuin yung anak natin. Tapos yung anak natin lagi na lang iiyak kasi ayaw na lang uminom ng gamot dahil hindi nila gusto yung lasa. Tapos one time sabi ng anak ko, Mama, wag mo na ako painumin ng gamot. Kahit ano na lang painom mo sa akin, basta wag na gamot. Ayoko na ng gamot. So naawa ako sa anak ko, kaya hindi ko na siya pinainom ng gamot. Tapos sabi ng kapatid kong babae, subukan ko daw na painumin ng katas ng oregano kasi yung mga anak niya, nahihiyang daw kapag ka pinapainom niya ng katas ng oregano kapag ka merong ubo at sipon, gumagaling daw. So ayun mga mamshi, trinay ko. And yes, effective po talaga sa anak ko. Hindi na kami bumalik ulit sa doktor niya. Kapag kayong anak ko ay sinisipon, inuubo, inaagapan ko na po agad, pinapainom ko na siya agad ng katas ng oregano. Yung awa ng Diyos, gumagaling na po. Nahiyang po siya sa oregano. Nililinisan ko lang po mabuti yung oregano, tapos isinasapaw ko lang po siya sa sinaing. Siyempre, dapat malinis na mabuti yung dahon ng oregano. Tapos ilalagay ko lang po siya sa maliit na mangkok. Tapos kapag nagsaing ako, nilalagay ko lang po siya doon sa ibabaw ng sinaing once na wala nang sabaw yung sinaing. Hanggang sa tuluyang maluto yung sinaing, lalambot na rin or mai-steam na rin yung oregano. Tapos pag kinuha ko siya, palalamigin ko lang po muna siya bago ko siya pigaan. Ayan po siya. Malambot na. Tapos mag-ready lang ako ng tasa at dalawang kalamansi. Pipigaan ko lang yung mga oregano. Dahil malaki naman na yung anak ko, seven years old na, madaming dahon na po ang nilalagay ko para madami yung katas, mas effective po. Pinipigaan ko lang siyang mabuti. Siyempre, dapat malinis yung mga kamay natin, mga mamshi ha. Tapos, yung malinis yung kuko natin, wala tayong mga cutics. Walang mga dumi yung kuko natin kasi baka mapunta dun sa katas. Kawawa naman yung anak natin.
Pinipigaan ko yan ng todo kasi sayang yung katas niya. Ayan, pigang-piga talaga yan. Walang lusot sa akin. Tapos, pipigaan ko din po siya ng dalawang kalamansi. Mas gusto ng anak ko na kalamansi ang halo dun sa katas ng oregano. Tanggalin lang natin yung mga buto ng kalamansi. Mga mamshi, pwede yan lagyan ng honey, lemon, kalamansi. Kahit alin po doon pwedeng ilagay dyan. Two days lang mga mamshi. Tuloy-tuloy lang, umaga, tanghali at gabi. Gumagaling na po agad yung anak ko. Hindi ko na po siya dinala ulit sa doktor mula nung yan na po ang pinaiinom ko sa anak ko. Pwede din to sa mga baby, mga mamshi, pero konti-konti lang ipainom nyo. Try nyo po itong painom sa mga anak nyo na mga inuubo, sinisipon, hinihika. Baka makatulong din po katulad ng sa akin. Mga mamshi, maraming salamat sa panunood ng aking video ngayon. Sana po ay meron kayong natutunan. Keep safe and God bless. Thank you po!